May beer pa eh.
Ah.
<laughs> Ay, chichirya pa.
<laughs>
Oh, oh, kulay blue. May pula. May chichirya, may red, may, may beer pa ni San Miguel eh. <laughs> Oh,
Tingnan mo, buksan mo.
sige, dali lang. Paganahin ko yung lima. Flower, bouquet, may red daw, may chichirya. Blue, may pula. Chichirya. Oh!
<laughs>
San Mig Light Blue. Di ba? May third eye nga ako. Oh, di surprise kasi nababasa ko. <laughs> Magkano to?
Hindi ko alam.
Ano ngayon? Magkano bayad? Baka ako pa magbayad. Picture. Thank you. Nahulaan ko eh. Oh, di ba? Oh. Con- confirm na may third eye yan eh. Nakita eh. Chichirya. May...
Ano?
Yan, inumin na natin yung awa ko. Nakadikit eh. Ah, may kuwan. Yan. Oh. So, eh, hugutin mo lang.
Ay, ito. Ano ka ito na lang?
Hmm, tapos, huwag mo sirain. I-display mo dun oh. Hugutin mo lang dito oh.
Ay, kumuha na.
Grabe na pa.
Nakadikit yata. <laughs> Ginadastik eh.
Tibay na mo ah. Kahit pagulong mo, hindi matanggal ah.
Naka-glue stick.
Nakita mo, pagtanggal. Ayaw ata painom to. <laughs> Ay, hindi malamig yan eh.
Naka-glue stick eh.
Muna sana may yelo.
N G, may ininom nga si N G eh.
Ha?
May ininom.
Hindi malamig?
Hmm. Ay, naka-glue stick. <laughs>
Subukan ko kung anong lasa niyan.
Hindi nga. Naku, nasira na yun.
Isira yan. Hugutin mo na lang. Di ba mahugot?
Naka-glue stick nga eh, oh.
Oo nga ano.
Paano nga ano?
Ayaw pa kuha. Display lang ata yan.
Ayun.
Ah, sige, putulin mo.
Mm.
Yan.
Ah.
Hmm.
Nagginulos.
Ayaw pa uh, pakuha eh. Sabay hugutin mo na.
Yun.
Hmm. Sige, hugot.
Mm.
Hmm. Kasi tago mo na yan.
<laughs>
Ito. Picture natin. Lagay mo. Lagay mo dito ah.
Ay, nakatulog.
Ba yun ay pakuha. Yan, tagal mo na. Hati tayo.
Oh, oh.
<laughs> Tibay oh. Tapos buksan mo. Kaya ako bubuksan eh. Akin yan. Hati na lang kami ni Missus Ayan. Sana all. May San Mig Blue Nova. Ano ka mo? Ako buksan bukas. Bukan.
Pwede palagyan ng ano to. Diba?
Picturean ko. Ayan, patay mo. Huwag na, sige ako mo lang. Okay na yan. Oh, okay. Okay na. Oh, hawakan mo, bubuksan ko. Alis mo na yun. Lagay mo na doon na. Talaga man, talagang tinago pa eh. Hmm, buksan natin. Oh. Ano ba to? Wow. Hmm, yan. Sana ako malamig. Yan. Hmm, tagay ka.
Hmm.
Yan na, subukan mo.
Ikaw naman yung lasa niyan.
Oh. Subukan mo lang. Subukan mo. Sige nga. Tagay. <laughs> Ikaw muna.
Okay.
Hati kami. Sige nga, subukan mo. Hmm, ano lasa? Hindi kasi malamig. Mapait. Ako naman. Yung sa pulutan.
Mapait?
Hindi malamig eh.
Hindi malamig?
Oh.
Eh! Ayoko dyan. Ba yan?
Sarap eh.
Ang sarap pa, ba't ang pait niyan?
Hindi.
Ayoko.
Ano na kakain? Ang laki oh. Mga tanim ko yan eh. Ano yan? Ang malaki na. Pangkain lang. Okay na yan. Saka na yung iba.
Sabihin ka na.
Ano yan? Ano yan? Ito. Ano yan? Oh.
Wait lang.